So ayun guys, nasa likod natin <laughs> si Katropang Anthony. So tayo <laughs> yung cameraman ngayon. So papunta tayo guys ng Goa. Pupuntahan natin yung isa nating business. Ah, uh, Siomaian naman. Ah, pupuntahan naman natin yung isa nating katropa dun sa Goa. So tara guys, ah, kwentuhan tayo mamaya. So eto guys, nandito kami sa ano, sa Goa, Camarines Sur. Ayan, pupuntahan natin yung katropa natin na nagbabantay dito sa ano, sa Siomayan. Ito guys, itong food cart na to actually second hand lang nating nabili. So nakatambay lang to. Um, kasi yung may-ari guys is hindi na napapakinabangan. So binili natin ng nine K. Tapos eto, operational na siya. So yung isang negosyo na hindi na ginagamit bilang negosyo, uh, tiningnan natin sa isang banda na maaari palang pagkakitaan at pwedeng gawing negosyo at pwedeng maging profitable business na katulad nito. Ito guys yung katropa natin si Rosmar. Um,
Hey guys, ako nga pala po si ano, si Romar Suki.
ayan. Ang kasama natin ngayon guys, actually TikTokers. Nagulat ako kagabi kasi sinaswipe na anak ko yung ano, KaBuddy Moko ano, TikTok. So yung TikTok niya yung lumalabas. Sabi niya, ito yung si, ano, si uh, Romar. So siya yung kasama natin ngayon dito guys. Uh, business partner natin dito sa Siomayan at Palamigan. So sa negosyo na ganito guys, food cart business, minsan malakas, minsan mahina. Pero sa negosyong ganito, tuloy-tuloy lang, katulad ni ate. Si ate kasakasama natin araw-araw. Tsaka yung anak niya. So malakas bumenta yan si ate. Talagang box office kung bumenta. Yan ang uh, palamig queen dito sa Goa. Ano? Ayun. Asin nga, reaction nga ate. Eh, pakilala kita ulit. Si ate nga pala, siya yung palamig queen dito sa Goa. Ayun. So, malakas bumenta. So, etong Siomayan na to guys, actually, is inspired to para makatulong tayo sa ibang tao. Uh, yung mga negosyo na hindi na katulad nito, food cart, second hand. Pero ginawa natin guys ng paraan para uh, paano ba mapapakinabangan ng iba at paano ba magiging profitable para at least magkaroon ng negosyo, hanap buhay yung ibang tao. So, Kasabay nito guys, magbubukas tayo ng panibago, pangalawang branch. Kahit na isang buwan pa lang tayo dito sa street, sa food cart business, sa tindahan na dito sa mga street food. Ayan, isang buwan pa lang tayo, tapos magbubukas tayo ng susunod na branch. Pero doon na sa medyo maganda-gandang location, ipapakita ko sa inyo mamaya guys. So kasama pa rin yung katropa natin. Kamusta yung benta ngayon, Ron?
Okay naman po.
Baka ma-hold up. <laughs> Ayun. So eto.
Na, napapaubos naman ako ng
So papaubos na. Ayan, nakailang balot ka ngayon?
dalawa na lang po yung natira niya.
Uh, so tatlong balot, halos magtatatlong balot yung naubos na ngayon. So okay na yon for full day. Ayan, so ang pag-business kasi ng street food, ah, uh, minsan malakas, minsan mahina, pero dapat nating i-consider just, uh, it's just another day. Basta tuloy-tuloy lang. At syempre, lagi tayong magdasal, lalo na alam naman natin, kalaban natin dito yung plema. Kahit si ate talagang namomroblema. Ate, anong ano mo, anong anong masisay mo ate kapag ano, kapag medyo umuulan? Gaano kalakas yung business pag maulan? Ha? three hundred lang ang kita pag maulan. Pero kapag yung pinakamalakas mong kita sa isang araw, magkano? Yung pinakamalakas sa lahat-lahat ng araw na one two, one thousand two hundred isang araw. Dito lang sa palamig guys. So ilan yung, anong pinakamabentang palamig mo ate? Lahat. Pero yung gustong-gusto ng customer? Chocolate. Ayun. Tapos, um, ano pong pangalan ninyo? Ha? Si Ate Irene. So, pinakamabenta niya guys, palamig at yung chocolate na flavor. So, nakakaubos siya ng one thousand two hundred pesos in one day kapag malakas at hindi umuulan. Kapag maulan te, anong gaano kasakit yun sa paghahanap buhay ng street food? <laughs> Sobrang, sobrang sakit guys kasi an, nakakabawi rin ba kapag maulan o tama lang? Minsan abonado ba? Ayan. Sa yelo, nakakailang yelo kayo sa isang araw? forty na yelo. Eh kung tayo na lang kaya guys yung mag-supply <laughs> kay ate ng yelo, tapos may discount pa, bigyan na. Magkano ang bilhin nyo ate sa isang yelo? So four, may discount siya. Kasi usually sa tindahan guys, five pesos. Kung tayo yung magsusupply ng yelo, forty times, ipagpalagay na natin three. So may one hundred plus kaagad tayo everyday kay ate pa lang. What more pa kung dun sa business natin na siomayan guys, di ba? So punta na natin guys yung i-open natin na susunod na branch at uh, ipapakita ko sa inyo. So pagplanuhan natin, pag-usapan natin yan dito sa KaBuddy Moko. Sa mga hardware.
Alas singko dun eh.
So, eh, eto guys, update tayo. Ah, uh, ang mangyayari guys, dito na tayo sa tapat ng Jollibee, level up. So galing tayo guys sa street food na negosyo. So dun sa pinakakalye talaga. Tapos ngayon guys, nakausap natin yung general manager ng ano, Prime. So nakakuha tayo ng panibagong location. So dito tayo pwesto. Ayan. So level up, tapat na tayo guys ng Jollibee. Uh, at ipapakita ko lang sa inyo guys. So ito guys, may naka ano na dito, Japanese cake. Ayan. Pero ang gusto ko sanang makuha guys na area is yung dito, para at least hindi tapat ng aircon. Ha? Pero sabi nila guys, mas maganda yung area dito. Yung dito sa area na to. So sinusukat ko kanina guys is ano, may food cart kasi tayong pinagawa na isa. So halos ito two hundred plus. Ayan. So yung food cart na pinagawa natin na isa, na ready-made na sana, ipapalagay natin sa isang location, halos seven feet. So medyo lampas. Titingnan natin guys kung magpapagawa tayo ng panibago. Tapos ito guys yung napili natin na uh, second location natin. Ayan, para dun sa ano. So hoping tayo na mas marami pa tayo guys matulungan at saka mabigyan ng negosyo para at least makapagbago tayo ng buhay ng ibang tao. So samahan nyo po kami guys sa journey na to. So dito guys, Jollibee. Ayan. So level up na tayo ngayon. At least ito guys, matatawag natin na pwesto talaga. Baka sa susunod sa mall na rin tayo guys makapagpwesto pag nagkataon. Ayan. So ito, ano pa lang, four thirty, medyo traffic na, marami nang gusto umuwi. Oo. So ito guys yung bayan ng Goa. Nandito tayo, pinaka-sentro na to. So dito nagaganap guys yung halos sa uh, napakaraming mga business dito sa Goa. So kung pupunta ka dito sa Partido, Goa yung pinaka medyo maganda-gandang ano. Goa na yung masasabi natin na medyo maganda-gandang bayan pagdating sa mga negosyo. So dito rin yung mga katropa natin na binibilhan natin ng mga ano, ng mga paninda sa Ecosystem natin.
So ngayon sasamahan natin si ano, katropang Anthony. Ayan, so may bibilhin kasi nagpapagawa rin sila ng bahay. Ayan, magpapakitar ng bahay si Anthony. Ito, may baboy. Subukan mo dyan bro magtanong. So ito guys, sinamahan natin si Anthony. Ayun, so magtatanong siya, mag-i-inquire. Ah, yung mga gamit sa bahay nila. So, ito guys, magkano?
Ano, six hundred plus.
six hundred?
Saka ito, nine meters.
Kasya na yan para sa ano?
Oh, sobra na to. Meron na doon ano eh.
Ibig sabihin i-splice na lang yan.
Oh.
Para ano? Ilan yung nabili mo doon sa Tigaon?
seven meters kahapon.
Para sa kuryente. Para makabitan.
Oh, kasi kum kumulang, kaya muna ako ng nine,
Ah. Ayan. So yung tinitira ni na Anthony para magkaroon ng ilaw. So eto, ilang metro to?
nine meters.
nine meters. Ayun. So minsan papasyal tayo doon sa bahay ni na ano, Anthony sa Tigaon. Ayun. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may